Are you in love with life? Nagigising ba kayo sa umaga sa sabi niyo, I love my life? Mahihiga ba kayong, I love this bed? Kakain ba kayo, I love this plate? O, eto na naman, dito na naman ako kakain sa gasgas na plastic na ito. Eh, ba't hindi kayo magpundar ng maganda-gandang plato? O, ang dami yung magagandang plato, inaanay doon sa estante, tinitira ng mga bubuyog at gagamba. No? Kailangan gamitin niyo yung mga magagandang bagay na yan. You should love life. Huwag yung gutay-gutay na ang inyong mga tuwalya, tas ang gaganda nakatago. Aanin niyo yun, di ba? Kailangan gamitin yun. Meron naman kahit tayo hindi mayaman, meron tayo niyang magagandang tuwalya, mga pang-derby na mga bedsheet. Gamitin ninyo yan. Kasi pag pinagagagamit nyo yan, nakita ng Lord na magagasgas na, makukulangan na, papalitan niya. Kaya kung minsan hindi pinapalitan, hindi naman ginagamit eh, nakareserba. May reserba ka pa, gamitin mo, subukan mo ang Diyos. Kasi alam niyo kung bakit. Ang Diyos mahilig sa maganda. God is God of beauty. Titingnan mo ang nililikha niya, mga bato, ang mga dahon, ang mga halaman, pati mga hayop, ang gaganda. Kaya napakalaking kasalanan na pangit. No? Ngayon, yung pangit, hindi ibig sabihin natin ganito ilong mo, ganyan ang buhok mo, pangit ka. No, there's no such thing because all human beings were made by God. So ano man buhok mo, tuwid o kinky, lumalakad man yung suklay pag inilagay mo, ayaw lumakad. Pag may duma- pumasok na insekto sa loob, di makawala. Maganda ka pa rin dahil Diyos pa rin ang gumawa ng kulot na buhok. Ang point lang, maganda ba yung gupit mo? Bagay ba naman yung ginagawa mong ayos sa iyong sarili? Hindi pinag-uusapan yung height. Anong ginagawa mo sa katawan mo? Pinapabango mo ba yan? Pinapakinis mo? Love life. Kaya alam niyo po, kitang-kita niyo pag ang isang may bahay ay ganado. Pati ang niluluto niya, iba. May mga konti pang dekorasyon. Hindi ba sa inihagis na yung tatlong tuyo doon sa, para nagka-cross-cross na tuyo doon sa ibabaw ng mesa, wala ba kaarte-arte? Pero pagka ganado ang tao sa buhay, pati kamatis, hinihiwa niya na maganda, nakaarting ganon. Nakita niyo na ba nakakain kayo kumisa nung tinanggal niyo yung takip, nakakaantok ang itsura ng ulam. Then, paano ba ulam ito? Wala na bang ka-arte-arte sa buhay? So, love it.